Magandang araw, narito ang latest update natin sa bagyong si Opong at sa pinag-ibayo nitong habagat. So dito sa ating latest satellite imagery, makikita nga natin na patuloy ang kumikilos dito sa Visayas area ang tinatayang sentro ng uh, bagyong si Opong, at kaninang alas diyes, ito ay nasa may bandang coastal waters na ng Ferrol, Romblon. Taglay ni Opong ang lakas ng hangin na umabot hanggang one hundred ten kilometers per hour malapit sa gitna nito, at ang pagbugso ng hangin aabot ng hanggang one hundred fifty kilometers per hour. Sa ngayon, kumikilos ito sa direksyong pakanluran sa bilis na thirty-five kilometers per hour. At mapapansin din natin, no, yung malawak na kaulapan nito umaabot hanggang sa ilang bahagi ng Northern Luzon, uh, nakararaming bahagi nga ng Southern Luzon, buong Visayas at ilang bahagi po ng Mindanao. Kaya't meron pa rin po tayong nakataas ng mga tropical cyclone wind signal sa nakararaming bahagi ng ating bansa. Samantala, dito naman sa kanlurang bahagi ng Visayas at Mindanao, pinag-iba yung habagat pa rin ang inaasahan natin na magdudulot ng mga pag-ulan. Makikita na sa pinaka-latest forecast track ng bagyong si Opong na kagabi nga ay tumama dito sa may bandang uh, Eastern Samar ang tinatayang sentro nito. Then kaninang madaling araw, tumawid ng uh, lalawigan ng Masbate, at ngayong umaga nga tumama unang-una dito sa may bandang uh, San Fernando, Romblon, and then dito sa may bandang Alcantara, Romblon. At inaasahan nga natin sa pagitan ng alas dose hanggang alas dos ngayong hapon ay tatama naman ang sentro nito dito sa may bandang Oriental Mindoro, tatawirin ng Mindoro Island hanggang sa tuluyan ng um, makalagpas ng landmass ng ating bansa. So pansinin po natin yung area probability anywhere dito sa Oriental Mindoro ay posibleng uh, maglandfall itong uh, bagyong si Opong, kaya't dapat maging handa yung mga kababayan natin sa paglapit ng uh, bagyong si Opong. At mapapansin nga natin bukas ng umaga, alas otso, ay halos nasa northwestern boundary na ito ng ating area of responsibility, then posibleng lumabas ng ating P A R bago po makapananghali. So, pansinin natin, no, halos naging consistent, nakapaloob pa rin sa area of probability naging pagkilos ng bagyo during the last twenty-four hours or so. At yun ang inaasahan natin, yung i-consider pa rin nating paghahanda sa mga kababayan natin dito nga sa may bandang uh, Oriental Mindoro and the Occidental Mindoro area. Sa ngayon, nakataas pa rin ng wind signal number three dito po sa mga lalawigan na naka-highlight ng orange. Mapapansin natin na nag-shift mula kahapon sa mga lalawigan sa silangang bahagi, napunta na po sa kanlurang bahagi dahil nga sa patuloy na pagkilos ng uh, bagyong si Opong in the general direction towards the Mindoro provinces. Signal number three sa naka-highlight ng orange sa lalawigan po ng Batangas, sa Marinduque, dito sa Romblon, Mindoro provinces, at sa northern portion ng Aklan, at dito rin sa Caluya Island. Samantala, signal number two naman sa mga lugar na naka-highlight ng yellow. Makikita po natin itong uh, southern portion ng Zambales, itong Bataan, uh, southern portion ng Pampanga, southern portion ng Bulacan, sa Metro Manila, warning sig- wind signal number two rin po, and then dito sa Rizal, Cavite, Laguna, and then southern portion ng Quezon, and then dito sa southern portion ng Camarines Sur, sa Albay, sa Sorsogon, sa Masbate, Calamian Island, uh, Cuyo Island. Wind signal number two rin po sa northern portion ng uh, uh, bandang Antique, sa natitirang bahagi ng Aklan, sa Capiz, sa northern portion ng Iloilo, sa northern portion ng uh, Negros Occidental, at dito rin po sa extreme northern portion ng Cebu, kasama nga yung Bantayan Island. Dito sa extreme western portion ng Northern Samar, yung mga maliliit na isla po doon, extreme western portion ng uh, Samar. So yung mga lalawigan po or yung mga munisipalidad na nakapaloob dito sa mga uh, bahagi na may mga wind signals ay nakapaloob po sa ating Tropical Cyclone Bulletin, which is also available for download sa ating official website, no? And then wind signal number one naman sa mga lugar na naka-highlight po ng light blue, dito nga sa Pangasinan, uh, natitirang bahagi ng Zambales, sa Tarlac, Nueva Ecija, sa natitirang bahagi ng Pampanga at ng Bulacan, sa lalawigan ng uh, dito sa natitirang bahagi ng Quezon kasama ang Polillo Island, and then uh, dito po sa Camarines Norte, natitirang bahagi ng Camarines Sur, sa Catanduanes, northern part ng Palawan. Uh, wind signal number one din po sa natitirang bahagi naman ng Antique, ng Iloilo, ng Guimaras, ganun din sa northern portion ng Negros Oriental, northern portion, northern central portion ng Cebu, uh, northern portion of Bohol, dito po, uh, natitirang bahagi ng Northern Samar, natitirang bahagi ng uh, uh, Samar, yung buong Eastern Samar, Biliran, Leyte, Southern Leyte.